Mga bagay na dapat mong malaman tungkol kay Pastor Apollo Quiboloy, the Appointed Son of God. Ipinanganak si Apollo Carreon Quiboloy noong April 25, 1950 sa Prayer Mountain sa Davao City. Ang Prayer Mountain ay isang lugar na itinuturing niyang banal o sagrado para sa kanyang relihiyosong pananampalataya. Ang kanyang mga magulang ay Kapampangan na sina Jose Quiboloy Turla at Maria Carrion Quinto na parehong nagmula sa rehiyon ng Central Luzon. Pagkatapos ng ilang taon sa Pampanga, ay nagtungo sa Mindanao ang kanyang mga magulang pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig upang makahanap ng mas magandang trabaho at doon na rin nagtapos ng sekundarya si Quiboloy. Hindi kailanman nakita ni Apollo ang pangangaral bilang isang karera. Sa kanyang website, ipinahayag niya ang kanyang gusto ay bilang isang nautical engineer at maging isang piloto. Gayunpaman, dahil sa mga benepisyong hatid ng Bible College, kabilang ang libreng board at meals, fully paid school fees, at libreng sakay sa bangka papuntang Manila. At nagpasya siyang tapusin ang kanyang tertiary studies sa United Pentecostal Bible Institute o UPBI. Noong September 1, 1985, itinatag ni Quiboloy ang Kingdom of Jesus Christ, the name above every name, at nagsilbi bilang executive pastor at leader. Mayroon lamang siyang 15 na miyembro at nagsimulang mangaral sa Agdao, Davao City. Ipinahayag ni Quiboloy na siya daw ay dinala ng Diyos Ama sa Mount Kitbog sa Malalag, Cogon, South Cotabato, kung saan nagsalita raw sa kanya ang Ama at ipinakita sa kanya ang maraming himala sa loob ng isang taon upang kumbinsihin siya na maging isang appointed son of God. Pagkatapos nun ay nakumbinsi nga siya na siya daw ang tinawag ng Diyos. Para sa inyo, naniniwala ba kayo na siya ang appointed son of God? Inako din niya na siya ay may divine powers kabilang ang pagpapahinto sa 2019 Cotabato earthquake sa kanyang utos at sinabi na dapat siyang pasalamatan ng publiko para sa kanyang ginawa. Sa panahon naman ng pandemya ng COVID-19, kasunod ng kanyang pagiging wanted sa United States Federal Bureau of Investigation noong November 2021, sinabi ni Quiboloy na ang paglitaw ng variant ng Omicron ay dahil sa persecuting, prosecuting at maligning na natanggap niya mula sa publiko. Bilang appointed son of God di umano, si Quiboloy ngayon ay naglilingkod bilang isang senior pastor. Siya rin ang nagpapatakbo ng operasyon ng Sonshine Media Network International o SMNI, ang network na kanyang inilunsad noong 1989 at mayroon ding radio stations, newspapers at magazines. Ang 8 ektaryang lupain ay pinatayuan niya ng headquarters ng kanyang Kingdom of Jesus Christ, ang kanyang mansyon at ang Jose Maria College, isang paaralan na kanyang itinatag at pinangalanan alinsunod sa kanyang mga magulang. Ang mga estruktura sa compound ay likha ng imahinasyon o ideya ni Quiboloy mismo, ayon sa website ng grupo. Dagdag pa ang musika mula sa sentralisadong sound system na tumutugtog sa buong compound 24 oras kada araw. Ang pastor ay inakusahan ng pangingikil ng lupa, karamihan mula sa mga katutubo, bilang isang hakbang upang palawakin ang kanyang compound sa lungsod ng Davao. Noong 2008, inakusahan rin ng New People's Army o NPA si Quiboloy na pumaslang sa pinuno ng Klata Bagobo na si Dato Domingo Diarog at sa kanyang pamilya matapos nilang tanggihan ang pagbebenta ng kanilang lupa sa pastor.
Ayon kay Quiboloy, ang mga paratang sa kanya ay pawang walang batayan. Taong 2014, isang grupo ng lumad mula sa Barangay Manuel Guianga ang nagpahayag ng pagkadismaya sa marahas na pagsalakay ng hindi bababa sa 40 armadong lalaki na nag-utos sa kanila na lumisan sa kanilang mga tahanan. Ang mga lalaking ito ay umano'y hinire ni Quiboloy upang mapaalis sila at maipalawak niya ang kanyang kaharian. Ang magarbo at sosyal na pamumuhay ni Quiboloy ay kabaliktaran sa simple na pamumuhay sa dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte. Maliban na siya ay mayroong Prayer Mountain, eskwelahan at iba pa, siya din ay nagmamay-ari ng isang 2015 Cessna Citation Sovereign Plus at isang Bell 429 helicopter na ayon sa ulat ay tinanggihan gamitin ng Pangulo. Noong May 2016, ang kampo ni Quiboloy ay nagpahayag ng pagkadismaya sa pagtanggi ni Duterte sa kanyang alok na tumulong sa pagpili ng kanyang mga itatalagang miyembro ng gabinete, kahit na sinabihan na ito na huwag makialam sa mga bagay pagdating sa pambansang interes. Ito ay kasunod matapos na hinulaan ni Quiboloy na mananalo si Duterte at tinawag pa nga niyang sheep in wolf's clothing. Si Apollo Quiboloy kasama ng kanyang mga kaalyado na sina Teresita Dandan at Helen Panilag ay bahagi ng Most Wanted list ng FBI. Ayon sa pahayag, ang mga tagasunod ni Quiboloy ay nilagay sa sitwasyon kung saan sila ay pinilit magpakasal o kumuha ng peking visa upang magpatuloy sa paghingi ng donasyon sa US para sa iglesia. Siya rin ay inakusahan na trinato ang kanyang mga pastoral bilang mga tagapaglingkod at inaatasan na magkaroon ng sexual na pakikisalamuha sa kanya at maging sa iba pa. Ang ganitong gawain daw ay tinatawag na night duty. Napag-alaman na ang kanyang mga pastoral ay nasa edad 12 hanggang 25. Ayon sa FBI, sinabi ng mga biktima na kinakailangan nilang ibigay ang kanilang mga katawan para kay Quiboloy. Maliban sa mga pastoral niya, ay meron din raw siyang spiritual wives. Sinabi pa nga ng isang nagtestigo sa mga FBI na habang sila ay nagtatalik, tiniyak daw umano ni Quiboloy na ito ay kaloob ng ama at ang ama ay natutuwa sa ginagawa ng kanyang anak. Ang pagbibigay kasiyahan sa pastor ay nangangahulugan na magkakaroon ng mga gantimpala at mga pribilehiyo, tulad ng pamamasyal sa Disneyland, ang pagsakay sa mga private jet, paggamit ng cellphone, allowances, at taunang pagbabayad batay sa performance, masarap na pagkain, mamahaling restaurant, signature na damit, at luxurious na hotel. Kadalasan ay mga pastoral, ang mga spiritual wives, at mga pinakamatagal ng miyembro ang naka-avail sa mga perks na ito. Ang pastor ay sangkot rin sa fraud at bulk cash smuggling. Pansamantala pa nga siyang ikinulong sa Hawaii noong 2018 matapos matagpuan ng mga otoridad ang undeclared cash na $350,000 US at ilang bahagi ng rifle sa kanyang aircraft. Ito ang nag-udyok sa FBI na simulan ang pagsisiyasat sa mga paratang ng human trafficking laban sa kanyang grupo. At noong November 10, 2021 nga ay dumating ang isang federal warrant na inisyu sa kanya ng United States District Court for the Central District of California, Santa Ana at California para sa kanyang pag-aresto.
Bago tayo magpatuloy, i-like mo muna ang videong ito. Baka makalimutan mo eh. Mag-subscribe ka na rin para friends na tayo.
Okay.
Sa pag-imbestiga kay Quiboloy sa Senado, ilang dating miyembro ng KOJC ay lumitaw upang ibahagi ang kanilang mga karanasan tulad na lamang ni Renita Fernandez, isang OFW sa Singapore. Sila umano ay pinressure at hinaras upang ibigay sa kanila ang 90% ng kanilang sahod. Hindi lamang yan, napipilitan din silang ibenta ang anumang maaari nilang ibenta para lang makapag-remit sila kay Quiboloy. At dahil dyan, ay nawala ng tirahan si Renita dahil sa wala nang natira sa kanyang pera. Sa kabilang banda, ang pagkakaroon ng investigasyon sa Senado ay pinagsasawalang bahala lamang ni Quiboloy. Ilang mambabatas din ang tumutol sa pag-aresto sa pastor kabilang na si Senator Robin Padilla. Noong March 13, 2024, binigyan ng Senate panel sa pangunguna ni Senator Risa Hontiveros si Quiboloy ng 48 hours para ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat arestuhin. Subalit patuloy pa rin ang kanyang pagsnab. March 19, 2024, nilagdaan ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang order mula sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality sa pangunguna ni Senator Risa Hontiveros. Ayon sa dokumento na inilabas ng tanggapan ni Zubiri, si Quiboloy ay inutusang arestuhin at ikukulong sa opisina ng Sergeant at Arms hanggang sa oras na siya ay humarap at tumistigo sa komite. O kung hindi man, ay maaari siyang ma-cite for contempt o paglabag sa korte o proseso ng lehislatura na maaaring maging sanhi sa kanya ng anumang parusa. Sa pahayag naman ni Attorney Elvis Balayan, hindi nang iinsulto ang pastor sa mga pagliban niya sa hearings dahil kung lilitaw siya ay tiyak na ipapahiya lamang daw doon. March 8, 2024, inanunsyo ng grupo ni Quiboloy ang pag-appoint kay dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang new Administrator of Properties belonging to the religious group Kingdom of Jesus Christ, habang ang pastor ay nagtatago dahil umano sa seryosong banta sa kanyang buhay.